Pasado alas tres ng madaling araw, May thirteen, kuha sa C C T V ang pagpasok ng isang lalaki sa isang tindahan sa barangay Saint Joseph Village sa Navy Base, Baguio City. Nagmasid-masid pa ito bago dumiretso sa counter. Sumunod namang pumasok sa tindahan ang isa pa nitong kasamang lalaki. Dito, nilimas nila ang mga baryang nakalagay sa supot. Ang kasamahan naman nito, kinuha ang ilang paninda na nakalagay sa isang kahon at inabot sa isa pa nilang kasama sa labas. Tinangay din nila ang ilang panindang delata bago sumibat. Kinaumagahan na lang nang madiskubre ng may-ari ng tindahan ang insidente.
Oh, syempre, makakakain ka ba nun? <laughs> Maghapon. Nagpasok nga ako ng pagkain sa kwarto, nilabas ko rin kanina, tanong mo dyan sa kasama ko. Hindi ako nakakain, syempre, iniisip ko din naman yun. Gaano ko katagal kitain sa store yun. Madami ah. Kasi ito naman kasama ko, hindi naman pala na ano yung pera ng ano, ng GCash namin. Ang alam namin, puro coins yung nakuha. ten plus lang yung coins eh. Tapos, nung may mag-GCash, hinahanap na ang pera. Wala na.
Tatlumpung libong pisong pera at mga panindang pagkain ang tinangay ng mga hindi pa nakikilalang mga sospek. Nakapasok ang mga sospek matapos nilang sirain ang kandado ng sliding folding door ng tindahan. Sa loob ng apat na taong pagtitinda, ngayon pa lang daw siya nanakawan.
Wala nga patawad. Tapos nilabas nila yung mga ganun, oh. Ano nga ba? Ano, ganyan na nga kinuha, buo-buo na nilabas sa store. Magtrabaho sila ng parehas, hindi yung ganun. Buti nga sana kung yung mga binibili namin dyan, ano na eh, pinupulot lang namin, hindi.
Hindi rin makapaniwala ang katabi nilang patahian na si Nanay Rosalina.
Siyempre, double check talaga yung gate o yung ano namin kasi tahian kami. Machine din yung mga nandiyan dyan. Kaya double talaga na pag-iingat. Siyempre, nalulungkot kami dahil kilala namin to eh. Kilala namin siya paano makisama tapos ganun yung ginawa nga. Patas lang tayong mag, ano naman buhay. Sana naman magtrabaho din sila ng patas kasi hindi rin ano yung kinakain mo ay galing sa nakaw, di ba? Yun ang mensahe ko sa kanila, magbanat sila ng buto at huwag silang mamerwisyo ng ibang tao.
Ang nasabing insidente inireport na sa barangay at sa Baguio City Police Office.
Kasi ma'am, hanggang twelve kami ng midnight, wala naman nangyayari. Gabi-gabi yan na nagpapatrol ang mga tanod, kasama ako gabi-gabi.
Pero sa oras na yon hanggang twelve, walang nangyayari. Mag-adjust kami ng oras. Kinausap ko kagabi itong mga tanod kung willing ba sila na i-adjust namin ng from ten to two. Kasi madaling araw, ma'am, nangyayari.
Dagdag pa ng mga barangay, nakapagtala na rin sila ng kaso ng panloob noong nakaraang buwan. Kaya payo nila sa mga residente.
Bago sila matulog, i-check nilang maigi yung kanilang mga uh, double check nila, yung mga door lock nila. Yan, baka nakakaligtaan nila na bukas. Katulad yung mga jeep, huwag nilang iiwan na bukas. Iiwan man nila na bukas kung talagang wala silang iiwanan doon na pwedeng kunin.
Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang Baguio City Police Office Station three habang nagsasagawa pa sila ng investigasyon. Angel Arquero, R N G News.